So ayun mga ka-Grab Rider Tolits T V, nandito tayo sa may Robinson. Kukuha tayo ng order dito sa may fourth floor, sa may S N R. So packet pa lang ako ng fourth floor. So medyo maulan kasi ngayon. Ah, uh, pizza ng N S R kaya hindi kasya sa grab bag namin. So pwede siyang mabasa kasi maulan sa labas. So papunta na ako ngayon sa N S R kung saan nakalocation yung store. So dahil nga fourth floor, medyo hassle sa amin kunin yung order kasi nga aakyatin mo pa sa taas. So ganito mga trabaho ng mga rider, kung saan nakalocation si store is doon namin kukunin. Tulad nito, fourth floor. So kailangan namin akyatin para kunin yung order. Lapit na ako sa restaurant. Tatanong natin sa cashier kung naka-ready na ba yung order natin. So medyo maraming customer yung store. Pero dahil kaganina pa yung order natin, tatanong natin doon. <laughs> Wala, ambo na lang. <laughs> Hindi kasi kasya yan sa bag eh. five four six, five four six ma'am. Wala pa yung order guys. Maghihintay pa tayo. Anong oras ma-ready ng store? Pero wala pa yung order natin guys, is maghihintay muna tayo. So medyo marami kasi customer is medyo matatagalan tayo sa order. Kasi hindi lang naman yung order ng customer natin ang ginagawa is marami. So wala tayong magagawa. Opo. Okay na ma'am, thank you. So nakuha na natin yung order guys. Dito sa may N S R. So, so dalawa kasi yung booking natin ngayon dito sa may Robinson. So ang pangalawa nating order is sa uh, ground floor. So ganito yung mga trabaho namin mga rider. So lalo na pag sa mall, akyat baba yung pupuntahan mo. So dyan tayo pupunta dyan. So nasa third floor pa tayo. So nasa second floor na tayo guys. So dito naman tayo pupunta sa may Soban Restaurant. So, nandito na tayo sa may ano guys, sa may ground floor.
So, nandito na tayo sa pangalawang pick up sa may Soban. Tatanong natin sa ah, sir. Ma'am, may Grab na ma'am?
Number.
four four eight. Meron na ma'am.
Check ko lang yung price.
Price.
Oh, one, two,
one thousand eight hundred eighty-five.
three.
Thank you. Okay na to. Okay na ma'am. Thank you. So yun guys, nakuha na natin yung pangalawang pick up.